Tao po? <laughs> At dahil dyan nasunog ang po ina.
Ito yung mga gala na hindi ko talaga alam kung saan ako pupunta. Yung tipong bahala na kung saan ako dalhin ng aking mga paa. Este, gulong pala. Ang ganda pala ng daan papuntang Infanta mula Marilaque. Swabing-swabe ang kalsada kaya ang sarap bumangking-bangking sa daan. Ibang-iba yung hangin, probinsyang probinsya. Pero kahit saan ka talaga pumunta ngayon eh, hindi ka makakatakas sa mga naglalato-lato eh, no? Ang laro na yan. Sa part na to, eh, hindi na maganda ang kutob ko sa daang tinatahak ko, no? Ilang beses na rin naman kasi ako nabiktima nito ni Google Maps. Ewan ko ba, Aris, wala kang kadala-dala. Ah, pero in fairness, ang ganda dito, ha? Oh, ay, mm, daming coconut trees.
Boss, boss, dito ba yung ano, Infanta Bay Beach Resort? Infanta Bay Beach Resort?
Ay, hindi po dito kaya.
Ay, hindi ba? Hindi po tinuro ni Maps. Pwede bang mag-motocamp dyan?
Bawal.
Ah, bawal? Saan ba may public dito na ano?
Public. Dito pa, yung, yung daan po dito. Yung pinaghintuan niyo po kanina, di ba may pag ganun po. Ito, ito, papasok dito.
Ah, meron doon?
Apo. Yung, yung lalabasan po niyan, yan, dagat na po.
Kaya ba motor?
Apo, kaya po yan. Pasok po yung motor.
Sige, thank you, boss.
Sige po.
Oh, so dito naman daw tayo. Sure na kaya to, ah? Let's see.
Tao po?
Para sasalvage din ako dito ah.
At dumiretso pa nga si Tanga. Ganitong ganito yung napapanood ko sa pelikula. Sabay biglang may hahabol sa'yo ng itak. Aray, Diyos ko po, Rudy. Ang goal ko lang naman dito ay makahanap ng mapagtatanungan. Bukas naman kasi yung gate at wala namang sign na bawal pumasok. So, ayun. Sugod mga kapatid. Tignan natin kung anong meron sa dulo nito.
Boss, dito ba yung Infanta Bay Beach Resort?
Beach Point.
Beach Resort po. May resort ba dito, sir?
Resort na ito.
Ah, resort po. Pwede pong mag-motocamp dun sa beach? Pwede po. Magkano pong ano, entrance?
Overnight.
Ay, baka po umalis ako ng alas sais din. Pero beach resort po ba ito?
Beach Point.
Hindi po Infanta. Dito ako tinuturo ni Google eh.
Ay, eh, baka hindi dito.
Eh, pero kung pwede naman po dyan, dyan na lang ako.
Tingnan mo.
Kaya ba ng motor?
Push na push talaga, Aris. Sabagay, pagod na rin naman kasi ako maghanap nung tinamaan ng Infanta Bay Beach Resort na yun eh. Sana pwede na dito. Ay, in fairness, hashtag arkilado, hashtag solong-solo ko.
Ay, nako, kapag minamalas ka nga naman na sinuswerte, no? <laughs> Nagkandaligaw-ligaw tayo kay Google Maps, pero tingnan mo naman kung saan tayo dinala ng tadhana. Napakabait naman talaga ni Lord. Thank you, Lord. Ay.
Shoutout sa Brown Trekker for sponsoring our tent, you know. At syempre, shoutout sa aking pinakamamahal na girlfriend para sa pangmalakasang improvised table. Ready, ready na mag-motocamp. Let's go!
So, tignan natin kung may dikya dito sa Infanta. Let's go!
Hey doggy, yung gamit ko ha, baka tangay mo, ayos mo. Sana naman walang dikya dito. Sana rin walang pating, no? Katakot, dito na nga lang ako sa pangpang.
Ah. Whew, sarap. So nakapag-freshen up na tayo. First order of business, mag-init na tayo ng tubig para meron tayong pang cup noodles at pang Swiss Miss at magprito na tayo ng ating kakainin. Yahoo! Nga, kakain ba kayo niyan? Aba, pinatos. Ikaw, ba't ang hina mo kumain? Ito, ini-snub mo.
Twelve seconds later.
At dahil dyan nasunog ang putang ina. Nasunog <laughs> yung ating Shanghai. Pakain kasi ng pakain sa aso eh. Ayan tuloy, nasunog yung Shanghai natin. Okay na yan, laban na yan. Crispy-licious. Sir, thank you.
Sige, ingat.
Thank you po.
At dito na nagtatapos ang ating mabilisang motocamp. Hanggang sa muli mga paps at mams, kita-kits sa mga susunod na adventure. Ride safe everyone. Bye-bye.